Good morning, guys. Ayan ang aking mga halaman. Ayan, pag umaga, dito ako busy sa aking mga flowering plants. Ayan. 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 Ayan ang aking mga roses. Ayan. Yan yung white. Ayan siya. Guys. Ayan. Ito ako sa pag-umaga dito ako, guys. So, ito, ang daming bulaklak. Kaya lang maano pa siya, guys. Ito, oh.
Ma, tara na. Ah, darang oras na kadto.
Guys. Ayan. Direk na. Dito ako, guys, busy pag umaga. Aking mga sa aking garden. Mm. Dito siya, guys. Thank you for watching, mga idol. For watching, guys.